Mga partners, welcome back po sa ating YouTube channel. Siyempre, nagbabalik po ang tagapaglingkod na si Boy Tabang na naman, no? Siyempre, always po yan. <laughs> So, for today's vlog ay pupunta po ngayon kami kala Kuya Joel, mga kapartners. At syempre, medyo hapon na, anong oras na? Kasi tinatimingan po namin na nandun po si Kuya Joel sa bahay nila, no? Kasi siguro po ngayong araw is nandun po ngayon siya sa bukid. Kaya ngayon pupunta po kami para maabutan namin siya, uh, siya para na rin po kumustahin, no? Kumustahin ng uh, kalagayan nila at Lorna, kumustahin natin yung mga pananim na ibinigay ni Ma'am Ai. Siyempre meron din po nga kaunting blessing na ipinapaabot si Ma'am Irene. Kaya pupunta po tayo ngayon kahit medyo hapon na. At gusto ko lang po <laughs> muna shout out yung mga solid supporters, solid viewers ni Boy Tabang, sa mga mapagmahal na sumusuporta kay Boy Tabang. Shout out po sa uh, shout out po sa inyong lahat mga kapartners, no? Sa mga bago dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at yung notification bell para maging updated po maging updated po kayo sa mga susunod nating charity vlogs, no? Ayan. Huwag niyo pong rin kalimutan i-like, share at syempre mag-comment na rin po kayo sa ating mga upload, no? Ayan, thank you, thank you so much po ulit mga kapartners na. Ayan, without further ado, let's go na po kasi hapon na. Nandun pa po si Kuya ng B B S. So kita kits po kala Kuya Joel. In three, two, one, intro po muna tayo. Peace. Yes, nandito na po tayo ngayon sa bahay nila Kuya Joel, no?
Ano itong tinanim mo dito?
Ayan, kasi meron pong inabot na pagmamahal si Ma'am Ai.
Anong kailangan dyan para tumaba? Bili tayo abono?
Kaya pumunta po kami dito. Tsaka para na rin kumustahin yung mga pananim na ibinigay ni Ma'am Ai para dun sa pangkabuhayan ni Kuya Joel na kahit papaano hindi na siya pumupunta sa bukid at para hindi na rin niya naiiwan dito si Ate Lorna.
Ay, abono, mawala din. Ayun, sa baba, mangyayari. Eh, tingnan natin. Ano nangyari sa baba? Di ba inabot yan ng bumaha? Hindi.
Ito na po mga partners yung kanyang mga pananim. Medyo tumubo na lang, tumubo na po. Pero sabi daw ni Kuya Joel, medyo yung iba daw ay pumayat sa kadahilanan sa patuloy na pag-ulan po mga kapartners.
Ah, nagkatubig pero hindi dyan nagtambay.
No?
Umagos lang.
Yan.
Hmm, okay.
Ingat lang po tayo, baka tayo magsemplang.
May mga buto ka pa na itatanim.
Yung pa kay kwarto pa itanim ito.
Ayan.
Kuan mga
Anong buto pa yung wala? Hindi mo natanim.
ato ay ginata.
Sitaw.
Oh, ito nagkakuan.
Saka?
Pagpalaya.
Hindi pa. Dito, ano dito? Tingnan mo.
Mao kay mo okra pa ini.
Ah, okra pa rin. Ay, mga kaling tumubo ng okra niya. Akala ko nakaharvest ka na. Hindi pa ba?
Kay maloy kay
Ah, ito pala po dito mga partners yung itinanim na okra ni Kuya Joel.
Kaya ito.
Ito dito, wala pa.
Yan dito, pero kay nagka
Ah, meron din. Ito, okra, um, okra pa rin.
hmm, nagkamatay ay ba?
Ayan, meron.
Hmm. Hmm, na, naglalagas ako ano dahon.
Mm. Oo.
Adi daw nag nawara mo kay nakuan sa tubig.
Namatay. Oo, nalunod siya. Hindi, nalunod. Ayan, buhay naman kahit paano. Hmm. Yung talong, di pa pa naitanim?
Hindi pa. Awa, ada pa kuan nag kuan liwat nag loya liwat pag kuan niya.
Di ba naggawa ka ng ano, tawag doon?
Hmm.
Pula?
Punla.
Ano nangyari?
Kuan nag hindi sumibol ay iba, iba nagsibol man.
Hmm.
Pero kay maluya man.
Mahina.
Hmm.
Hindi mo na rin tinanim, namatay na lang.
Nga war kay kuan pero kay ada ay iba ako turuan na.
Ah, meron ka pang ipupunla doon.
Hmm.
Di pa naubos.
Di pa.
Ilang balot pa nandyan?
Sayo pa.
Isang balot pa. So, one hundred pieces pa yun.
Hmm.
Okay. Ano yung dapat gawin dito para... Anong plano mo dito?
Kanang ko na ito naman, kaya man tidak uhot ngayon pag man uhot ngayon tambak ako ini pagka maghuraw-huraw ako palibutan sa uhot na ma dunot-dunot na para makakuan siya abono.
Anong uhot?
Yung dagami ng palay.
Ayun. <laughs> Oh, kapala ng buhok mo, Kuya Joel, ah.
Hmm. Hmm.
<laughs> Mula nung pasukan, hindi ka nang pagpagupit?
Para makapa pa para pagpakaka pabaryo gud.
Oo. Oo, magpagupit ka ha. Eh, ano mo yan? Yung pera dyan, ibili mo ng konting pagkain nyo doon, tapos pagupit ka na rin. Hindi na kami ng grocery kasi hapon na. And then sabi ni Miss ay, ibigay na lang yan lahat para kung anong kailangan niya, bahala na siya yung bumili. No?
Hmm.
Pero yung kailangan lang, importante lang. Ano?
Hmm.
May nakita ko doon sa bungad, ano yung mga nandun na malinis doon? Anong tinanim mo doon?
Balanghoy nagkamatay ta liwat ta iba.
Namatay na rin. Ay, grabe.
Hmm, hindi pero kay sasabot na ulan. Iba nagkupan magdadahon na.
Ayan po mga partners yung update. Uy! Ay! Dulas. Ayan po mga kapartners yung uh, update, no?
Tao mo na.
Ayan, medyo sad to say, yung mga ibang pananim ni Kuya Joel ay talagang uh, uh, hindi tumubo, namatay or pumayat po kasi sa dahilanan na patuloy ng pag, uh, patuloy na pag-ulan, no? Uy, madalas po talaga dito. Ayan. So, ayan, no? Kwento ko lang po sa inyo kung hindi ko napakita yung ibinigay na pagmamahal ni Ma'am Ai. Ma'am Ai, thank you, thank you so much po, no? Sa inyong binigay na allowance kay Kuya Joel na kahit papano makakatulong po sa kanila sa mga araw na darating upang uh, mapunan or mabili yung mga pangangailangan nila dito. So, kwento ko lang rin po, Uh, kung gusto niyo panoorin yung kabuuang uh, mm, kwentuhan nila Kuya Joel at Kuya Joey, mapapanood niyo po yan sa channel ni Kuya, no? Ayan, uh, kwento ko lang po dito na binigyan po ni Kuya Joel si ah, ni Kuya Joey si Kuya Joel ng uh, pambili or panggastos, tapos kung uh, ano-ano daw yung pwedeng mabili para mapaayos rin yung kanilang tinitirhan, tapos pambili ng bigas, no? Na konting allowance para kay Kuya Joel. Ayun. Basta doon <laughs> doon niyo na lang po panoorin sa channel ni Kuya Joey sa pag-upload niya doon sa
Man.
Kaya pag
update dito kay Ate Lorna.
laging hindi ka manghuli-huli.
Ayan. Buti nga lang po is nasaktuhan namin na nandito po si Kuya Joel.
Nandun sa na kuan na nga ni Tiboy maleta.
Uh, kakauwi lang din po niya galing po sa bukid.
Ah, oo nga eh. Ano,
No? Kanina pa po sana kaming umaga pupunta dito, kaso nga lang naisip-isip namin na baka wala po dito pa si Kuya Joel, baka nandun pa sa bukid.
malawak pa dito, ano tatanim mo dito?
Ayan, kahit papaano, success. Nabutan rin namin si Kuya Joel. Ayan mga partners. So, Kuya Joel, kumusta po yung mga pananim mo?
Yan, nagtubsibol naman na iba sa
Ha? Ilang ano, uh, 'di ba ilang kon ba 'yun? Ilang uh, pananim yung ibinigay namin sa inyo dati?
kuan sitaw, talong, saka ampalaya, tapos yung kuan yung uh, pichay.
Sitaw, talong, ampalaya, ayan, pichay. So doon sa apat po doon, Kuya Joel, ano po yung mga naitanim nyo na?
Yung kuan pala, yung saluyot pala nagsaka isa nga na talong.
Isa na talong.
Hmm.
So kwento nyo po sa amin kanina na yung iba daw is pumayat, tama po ba? Tapos hindi nabuhay sa kadahilanan po na patuloy na pag-ulan, no?
Mm. Mm.
Ayan. So ano po yung magiging uh, magiging uh, solusyon nyo doon sa hindi pagtubo uh, ng mga pananim nyo? So bali, meron pa kayong dalawang itatanim, Kuya Joel, no?
Mm.
Ano pa yung itatanim nyo pa na dalawa?
Yung pichay at saka
Pichay,
yung ay tatlo pa yun, oo.
ampalaya? Ah, tatlo?
Mm.
Ah, okay.
At sitaw.
Meron ka din din pa talong?
Ha?
Yung talong mo? Saan mo, sa, saan mo balak itatanim yung mga talong mo, kuya?
Yan. Dito.
Dito?
Hmm.
Mm, okay.
Kasi ma lapit naman na pag kung magkuan mag-abot sa tag-init, ma lapit.
Mm. Oo. Kasi talaga sa sa kuan natin ngayon, sa kabuwanan natin, December, siguro nga mga January pa, ganito pa rin, ulan pa rin ng ulan, no? Kasi bare months, ganito talaga yung uh, season sa atin.
Kaya nga dito pag kuan nga tanan na pananim kay
Oo, oo, tama din po 'yun. Maganda rin po 'yun kasi kung
makalipas sa kuan Enero
oo.
Tama rin po yung ginawa nyo na kahit papano is hindi nyo inubos agad yung, pan, yung pananim kasi hindi pa stable yung panahon natin.
Pebrero, mga Marso.
Kasi yung mga pananim mo, di ba, kailangan dun uh, meron ding sinag ng araw, di ba?
Mm.
Hindi, hindi siya sa tag-ulan dapat i pwedeng itanim. Ayan, kahit papano no, at Kuya Joel, binigyan ka ni Ma'am Ay ng pagmamahal or pinaka-allowance.
Mm. Mm.
So ano po yung balak, oh, ano yung balak mo na gawin doon sa allowance na ibinigay sa iyo ni Ma'am Ay?
Malaki nga salamat. Para man sa ako pagkuan didi sa mga pamilya kung halimbawa sa amo kuan kawaradon man
Hmm. Sabi po ni Kuya Joel, mga kapartners, uh, para daw dito sa yung ilalaan daw niya, mm, mm, yung pera daw na ibinigay ni, ni Ma'am Ay sa kanya is ilalaan daw niya dito sa mga pangangailangan sa bahay nila, pambili daw ng gatas, tapos kung ano pa yung ibang gastusin.
ka balyo naman gatas. <coughs>
Di ba nag-usap rin kayo ni Kuya Joey na kung meron ka daw uh, panahon, kahit papaano na mapaayos yung bahay nyo, tapos malinis.
Mm. Opo. Mm.
Ayan, hindi naman po namin kayo uh, minamadali. If ever man na meron kayong nasimulan na trabaho, syempre kailangan din naman yung tapusin, di ba?
Mm.
Mm. Tapos kapag uh, matapos na, oh, kahit pa kahit pa konti-konti, no, linisan, i-repair, no?
Mm.
Kasi di ba, kwento nyo hindi yun sa inyong bahay, di ba? Pero kahit papaano, sana pakaayusin, di ba?
Mm.
Okay lang po ba 'yun? <laughs> Ayan. So ayan mga partners, kahit papaano nakamusta rin natin si Kuya Joel. Kasi dalawang beses na dalawang beses na ba kami na pumunta rito na wala ka, nandun ka sa bukid, nagtatrabaho?
Mm.
Ayan. So kahit papaano, no, eh, ah, ngayon ba, nagtrabaho ka ngayon, pumunta ka sa bukid?
Wala, nag kuan ako dun sa himalid ng palay.
Ah, okay. So ayan mga partners, nabisita rin namin sila Kuya Joel upang ipahatid yung uh, pagmamahal ni Ma'am Ai. Nabutan rin namin. So ayan, I hope kuya na yung uh, allowance na yun is makatulong ulit sa inyo, no?
Mm.
Makatulong. Ayan. Ayan po Ma'am Ai, nandito po si Kuya Joel. Nagpapasalamat po siya sa inyong binigay na pagmamahal.
Salamat na sa sa akin.
Yung uh, binigay niyong pag-allowance kahit papano is talagang uh, makakatulong sa kanila ng sobra, di ba?
Mm.
Ayan. So si Kuya Joel daw ay uh, siguro sa mga darating na araw, kung meron siyang panahon, pwede siyang uh, bumili ng uh, uh, konting material para magawa yung uh, dingding, di ba? Dingding, yung lababo po nila, yung kanilang uh, saingan. Yun, kahit papaano, binig, uh, sabi din ni Kuya Joey kanina na kung halimbawa meron dito nagbibili ng sawali, bungbungan din na ano, lagyan din ng uh, bungbong yung inyong kwarto, di ba? Ayan. Mga partner, syempre, nakauwi na naman po kami dito sa uh, Kalakuya, no? Dito sa Inuupahan nila kuya. Ayan, dito na rin po na naman tayo nag-outro. Pasensya na po. Kasi hindi po tayo nakakapag-outro kasi medyo kapag uh, hassle, kapag medyo pagod, ayan, hindi na po tayo nakakapag-outro. Kaya pasensya na po, no? Ayan, sa mga nanood mula sa umpisa hanggang sa matapos po yung vlog natin ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Na-appreciate ko po yung effort nyo sa pag, uh, pag uh, panood ng aking mga vlogs. Maraming maraming salamat po. At syempre, doon sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, yung pag-skip po ninyo ng ads ay, hin, ay malaking tulong na rin po para sa akin upang uh, kahit papano is sumahod na po tayo sa YouTube na hindi pa, hindi, hindi pa po tayo nakakasahod. Kaya maraming maraming salamat doon sa mga hindi nag-skip ng ads, doon sa nagtatapos po ng vlog natin, sa mga nagla-like, nag-share at nagko-comment. Maraming maraming salamat po. Alam ko naman po na hindi ko kayo kabisado or hindi ko po alam kung sino yung mga nag, uh, nag-share, nanonood, nagla-like, nagko-comment. Ayan. Ikaw po, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Syempre, huwag niyo pong kalimutan, suportahan na rin ang binubuong uh, The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, ay inyong tagapaglingkod na si Boy Tabang, Ate Edna Condor, YANZKIE T V, B B Mix Vlog, at syempre Raymond Galosa Official. Syempre gusto ko lang pong pasalamatan dito si Manay Tere Anderson, Ma'am Irene Biswilan, thank you, thank you Ma'am Irene, Ma'am Hawaii, thank you so much po Ma'am Hawaii, Ma'am Okidoki from London, thank you so much po. At syempre Tita Marcelina, shout out po, Ate Edna Malinaw, Ate, uh, Ate Bit Jones, thank you, thank you so much po, Ate Selena Barbosa, Ate Ros Aguirre Vlogs, Jobs T V, yan, Ate Danmi Amper, maraming maraming salamat po, Ma'am Hayat Mix Vlog, maraming maraming salamat po sa inyo, no? Uh, alam ko po na, ay syempre, si Ma- ah, Sangkay Emma pa pala, no? Sangkay Emma, thank you, thank you so much po. Syempre, Arvin Kistol, shout out po. Yan, Ninang Janet Galvan, Sexy Salazar, shout out po sa inyo. Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Ayan, Kapay sayonara, adios mga kapartners, and see you in my next vlog. Peace.
This D J so funky, man.